Nais mo ba na walang kaaway ang makakalapit sa iyo? Mawala ang galit ng taong nakasamaan ng loob? Mawala ang galit ng kaaway mo? At walang sinumang makakalapit na kaaway sa iyo. Ngunit bago po ito gawin, tiyakin po muna ninyo na kabisado na ninyo ang ating orasyon. Pagkatapos, pag nakabisado na ang ating orasyon, ay saka mo ito bigkasin ng 25 na beses. Lalong-lalo na kapag ikaw ay may nakaaway, may nakaalitan, may nakasamaan ng loob. So bibigkasin mo ito ng 25 na beses upang mawala ang kanilang galit, hindi makakalapit ang mga kaaway mo. So narito po ang ating orasyon. Saukam Edrel Krisak, Amambros, Emdaina, Hatimoikes, Maitram. 25 na beses pong bibigkasin. Uulitin natin. Saukom, Edrel, Krisak, Amambros, Imdaina, Hatimoikes, Maitram. At saka ito isunod. Walang sinumang kaaway ang makakalapit sa akin. Tandaan po na 25 na beses dapat bigkasin ang orasyon. Kaya bago po ito gawin, tiyakin na kabisado mo na at huwag kalimutang isunod ang salitang walang kaaway ang sinumang makakalapit sa akin. At tiyak na mawala ang galit ng mga kaaway mo, mga nakasamaan mo ng loob, or iyong mga nakaalitan. Ngunit bago po natin ito gawin, tiyakin po natin na tayo ay may 100% sa ating mga ginagawa. Maraming maraming salamat po. At muli, para po lamang ito sa mga naniniwala dito. Kung ikaw ay hindi naniniwala, maaari mong huwag panoorin ang ating video.